Kaya ikay.
Man.
Sige na ko. Gunit aning cellphone ako ba?
Oh.
Makalimot man ko nang asa na ko mabutang. Bisag nara sa akong kamot ba makalimot man ko.
Kalimot ka. Yang ganahan ka nga di ka makalimot.
Kaya ako nga dili na ako makalimot sa akong cellphone kay importante ba kani.
Oh, na ako pagyo na.
Sabi na.
Ani ay. Ambi ni mo cellphone be. Kini kupti na permi. Ayo gina gibuwag. Aron di ka kalimot.
Kupta pirmi.
Kupta na nimo siya permi. Di na hunana nimo ba nga na kupot ka sa akong cellphone permi. Kupta na nimo.
Oh, sige, kupta na ako pirmi.
Kalimot. Oh.
Ako kalimot.
Kupti na permi ha.
Dili na ako kalimot.
Na. Ya, ana, diha na ka.
Oh.
Ko ha.
Oh.
Di ka kalimot lagi na basta imo na kuptan.
Dili ko kalimot. Dili na ako kalimot. Ate, bato gid po no. Pastila na akong cellphone to kay Ikoy.
Oh no.
Ya pagdagan mo. Akong cellphone ikaw. <laughs> Wow, kay scammer ka. <laughs> Ah, akong cellphone.